Hello guys, good morning. Mga ka good vibes natin dyan. Good morning, good morning. Tara at magtrabaho na naman tayo ulit mga ka good vibes natin dyan. Mga kagwapo natin. Sa trabaho na naman tayo. Habang wala nang ulan, ano na natin yung oras. Kasi pag maulan, hindi na tayo makapagtrabaho ulit.
Hi guys.
Ayan guys, mamaya papakita ko sa inyo kung bago paano magtanim ng tubo. Papakita ko sa inyo para alam nyo din yung kung paano magtanim. At ito guys, didemo ko sa inyo kung paano magtanim ng tubo. Ang ganito lang yung gagawin nyo pag nagtanim kayo ng tubo. Ganyan lang. Pahigaan nyo lang yung tubo na ganyan, tapos tatambakan lang siya ng lupa, ganyan. Tapos yung dulo is nakalitaw itong dulo. Kalitaw lang yan. Tapos sunod mo na naman tong ito, dalawa. Yan. Ganyan pa din. Nakahiga siya. Tapos tatambakan ulit. <clears throat> Tatambakan ulit ng lupa yan. Ganun pa rin. Bali magkasunod lang din yan mga kagwapo natin dyan. Ayan, pagsunod-sunod din lang yan. Ganyan yung plaster ng tubo. Yan, ganyan. Kasi pag tumubo yan mga kagwapo, ay ano din yan, hindi siya masyado maluwang. Ganyan-ganyan lang mga kagwapo yung pagtanim ng tubo natin. Sa mga hindi pa nakakaalam sa ganito, yan, ganyan lang siya. Ganyan lang kasimple mga kagwapo. Yan. Pero dapat itong dalawang dulo niya is dito talaga. Kasi pag baliktad na ganito yung dulo, hindi yan mabubuhay. Ano yan, mamamatay yan. Kasi yung tubo niya pailalim, hindi siya paibabaw. Yan mga kagwapo. At least may ano na kayo sa pagtatanim yan mga kagwapo. Ang pagtatanim ko, ganyan lang yan mga kagwapo. Simpleng simple lang mga kagwapo. Ano, isang linggo tutubo na yan. Yan, tataniman ko pa yan lahat mga kagwapo. Yan.
Mga gwapo, hanggang dito lang ang aking vlog na ito para may alam din kayo sa pagtatanim ng tubo. Thank you, thank you mga kagwapo. Good morning, good morning sa inyong lahat.